Ito ang talaga nagkakaisang kwento at komento ng ating mga kababayan. Maraming salamat dahil nabibigyan na ng panahon at pagkakataon at oportunidad ngayon ang mga stage performers. Dahil dalawa kayo ni Cedrick Juan na kumopo ng pinakamahusay at Best Supporting Actor Award sa MMFF.
It is really overwhelming for us kasi po madalas po lagi naman kaming mga laging sumusuport lang sa mga pelikula o sa teleserye. Pero ngayon po nabigyan kami ng pagkakataon na mabigyan ng ilaw yung mga tiga-teatro kasi po isa rin po sa industriyang nahihirapan na nahirapan nung panahon ng pandemya ay ang teatro.
Totoo.
Kaya rin po nung sa speech ko, hindi ko naman po kasi ine-expect na mananalo si Cedric. Nung sa speech ko ay gusto ko po sana mabigyan ng chance lahat ng mga tiga-teatro ulit na mapunta sa screen dahil nga po, or mabigyan ng maraming maraming audience pa ang lahat ng mga live shows ngayon, ang theater.
May screen.
Eh kaya po nung nanalo si
Oo. Nasa mainstream na kayo. Oho.
<laughs> kaya po nung nanalo si Cedric, I think hindi na po namin <laughs> isa na po siyang cue para panoorin po ang mga tiga-teatro ngayon dahil kami ni Cedric po, ilan lang po kami sa nabigyan ng pagkakataon sa dami, kinarami-raming magagaling na mga artista, mga singers at mga dancers sa live performance, sa larangan ng live performance. At napakaswerte namin.
Pero
<laughs>
alam mo ikaw, noon ayan alam ni Romel yan, nung ikaw ay kasama pa lang sa teleserye ni Nadine, di ba? Ayan, na ano ko na, tsaka yung pelikula niyo ni Yassi na napanood ko, di ba?
Opo. <laughs>
At tinatalakay ko dito yon, tinatalakay ko pati magagandang dialogues, yung kasimplehan.
Oh. Salamat po.
Alam mo noon pa kinakitaan ka na namin talaga ng brilyo sa pag-arte.
<laughs> Ay.
At ito, bago ka pa namin ipakilala bilang guest, ang sabi ni Tita Nene Ulanday, deserve ni JC Santos ang Best Supporting Actor sa Mallari.
Salamat.
Napakagaling niya doon, sabi niya. Hindi ka pa namin ipinakikilala ngayon tanghali, nakuha ko na tong text na ito. Kaya ang sabi niya, deserving ka.
Ay, salamat po.
Ayan. Romel?
JC, congratulations. Marami kang beses na na-nominate sa FAMAS, sa Urian.
Thank you.
Ano ngayon ang pakiramdam mo? Last mong nominasyon, 2019, di ba? Sa Metro Manila Film Festival. Pero ngayon, nasungkit mo. Ano, gaano ka-espesyal ang award nito para sa'yo?
<laughs> Anong tinanong din po sa akin na last time kasi po parang napipredict na po ng grupo ko na baka may chance na manalo ako. And I was saying to them na Alam mo, sana po manalo kasi I've never cared for ticket sales in my life na sana po magtagumpay itong mga kagrupo ko na to na sa kung makakapagparami ng ticket sales yung pagkapanalo, then sana mas marami pang manood ng pelikula natin.
Aha.
And
At totoo yun. Anak, totoo yun. Nakakapagdagdag ng sinehan yan 'pag may parangal. Kasi curious ang tao, 'di ba?
ako po. <laughs> Yes, yes po.
Iyon. Teka muna, may nagtanong sa akin, bakit prepared ang speech niya? Expected na ba talaga ni JC na siya ang magiging best supporting actor? Nagkaroon ba ng leakage? Bakit binasa niya ang speech niya?
<laughs> Ang wife ko po, sinulat ko po yun habang nandun na sa loob ng theater ng New Frontier nung panahon na yun.
Eto.
Kasi po nabanggit sa akin ng wife ko before going to the place na mag-prepare daw ako ng speech just in case.
Oo. Oo, para walang malimutan.
And <laughs> kaya po yung taranta ko habang binabasa ko siya kasi po hindi ko, ano, bullet form lang yung binabasa ko.
Oo. Ayan.
<laughs>
Sabi ni Dan Clavesillas, magaling na artista si JC Santos at humble pa. Malayo pa po ang mararating niya, hindi lang ito, sabi ni Dan. Yan.
Salamat po. <laughs>
Panahon na para mabigyan ng puwang sa puting telon ang mga gagaling na alagad ng sining sa entablado. Tama, sa mainstream, mas hirap po sila mga kapatid, wala pong take two sa entablado. Sila po yung talagang nakikipaglaban sa take one lang, di ba?
<laughs> Opo.
Ayan. Oo, sa totoo lang. At Romel, yung tanong mo?
Ay, Cedric, ay Cedric, <laughs> Cedric,
<laughs>
<unintelligible>
JC.
Magkamukha po kami.
Oh, JC, dumating sa punto mo daw na magki-quit ka na daw sa showbiz, anyari?
<laughs>
Bakit biglang pumasok sa'yo?
Noon yun.
Sayang naman, buti na lang.
Oo, noon yun, sinabi niya yun. Mm.
Opo, I think nabanggit ko po yan in one of the interviews before dahil po nung panahon na yan malaki po ang naging dagok sa akin nung pandemya. At dahil po syempre I'm a provider now, I'm a father now, so medyo lumala lang po yung risk ng kailangan ko ng kumita, alam mo yun, para may mapakain na ako sa pamilya ko. And kasi po hindi na lang ako eh yung nagsisilbi sa sarili ko.
Tama. Mm.
So nag-decide po ako before na lumabas ng bansa at para po makapag-provide. At this time na dahil nga po natapos na yung pandemya at sinuwerte po na sunod-sunod yung naging projects na tapos nakakapag-teatro pa po ako habang nakakagawa ng mga pelikula at TV na okay na po, hindi na po siya matutuloy dahil po nakahanap na ako ng home ulit with the necessary theater po nung time na last year na nakapagawa kami ng mga palabas namin.
O
So nakakaipon-ipon na po ulit <laughs> sa awa ng Diyos.
Oo. Ayan. JC, totoo yan?
<laughs>
Inisip mong mag-OFW nung mga panahon na yon? Dahil siyempre at saka responsableng ama ka na ngayon.
Oo.
Ang daughter mo masusundan na ba?
Plano pa pong sundan, of course. At kasi po dati rin po akong OFW. Kaya din po naisip ko din na bumalik sa pagiging OFW. So hindi naging ano rin siya, naging option lang po. Pero hindi naman talaga full-time option. <laughs>
Oo. Maraming nagtatanong, magkakaroon ba ng rerun, ipapalabas ba uli ang dulang pang-entablado niyo na Red? Ang galing-galing mo rito, 'di ba?
Sa marami pong nagtatanong ngayon, meron pong parang dalawang shows if ever na nagtatanong sa akin kasi po ginawa po namin siyang fundraising event sa mga grupo or mga clubs na gustong magpalabas kasi po dalawang characters lang naman yung play at napakaganda po ng material namin at napakagaling po ng co-actor ko doon.
Mm.
So may chance pa po this year na ipalabas ulit ang Red. So at habang na ginagawa po namin yun ay nagpopondo na po kami ng bagong gagawin para sa entablado.
Oo, sana naman.
So, <laughs>
Oo. Nagpadala ng mensahe ang founder ng GEMS. Alam mo naman ang GEMS, awardee ka dito dati, 'di ba? Ayan, GEMS awardee na po si JC Santos before pa.
opo.
He deserves his award for Mallari. Sabi ni Teacher NL, Norman Llaguno, ayan.
Wala. Oy,
At Ang dami nagko-congratulate sa'yo.
salamat po. <laughs>
Mhm.
Thank you.
Ah, si Andoy Ranay ba ang iyong manager?
<laughs>
Si Andoy?
Yes po, si Direk Andoy Ranay. Opo. Yes.
Oh, 'di ba?
He was my co-actor before in Dulaang UP and he was my good friend. So nagkataon po na nung 2014 and my first film with Aureo Solito ay na sinuwerte na nagkausap kami na kami na lang dalawa yung magkatrabaho. Kasi po magkaibigan na kami.
Uy!
At <laughs>
Alam mo, remarkable sa'kin si Andoy Ranay, si Direk. Napanood ko yung short film niya few years ago pa, yung Kilapsaw. Kilapsaw, kanya yun sa Dulaang UP.
yes.
At siya ang dakilang pag-ibig ni Eugene Domingo, alam natin 'yan. <laughs> 'Di ba naman, JC?
<laughs>
Okey.
Opo, opo.
Totoo 'yan, totoo 'yan. Sabihin niyo ng tsismosa ako, pero totoo po yun. <laughs> Okey.
<laughs>
<chuckles> Ay, dun sa Miracle Number 7, totoo ang galing-galing mo. Kami ni Romel, lagi ka namin pinagkukuwentuhan diyan, kay Aga Muhlach,
Ay, opo.
<laughs>
'di ba?
<chuckles>
Kaya alam mo, may puhunan ka na, eh, mm.
Opo. So, sobrang
Mm. May tanong po ako na kay JC.
salamat po.
JC, Best Supporting Actor ka na, ang talent fee tumataas ba? Tataas ba?
'Yon ang question.
<laughs>
<laughs>
Actually, kanina lang po pinag-uusapan namin na ano, it's time para po makapagtaas na ako ng salary.
Yes.
Tumaas na.
Seriously. Opo, at regalo na lang sa akin nila yon bilang father.
Oo. Opo, mga kapatid.
<laughs>
<laughs>
Tumataas na po ang mga bilihin, hirap na hirap na po ang mga pamilyado ngayon, dapat naman magtaas tayo, bigyan naman po natin ng pagpapahalaga ang talentong
Opo. <laughs>
Mm.
ibinabahagi ng mga personalidad. Posible ba ang isang proyektong magkasama kayo ni Cedrick Juan? Pwede ba?
Ay, pwede po, pwedeng pwede. He was my good friend for 10 years now. He was my actual best friend.
Oh.
We started 2013 pa po. And
Nag-usap kayo, nung nanalo kayong pareho, kumusta ang kwentuhan?
opo.
Kumusta ang kwentuhan?
<laughs> Of course, syempre we were celebrating and sobrang ang tagal namin magyakap dahil hindi kami makapaniwala na kaming dalawa ang napili for that night.
Oo.
At I was so proud of him. Lagi ko pong sinasabi sa kanya, kahit na nakita ko pa lang po yung poster ng Gomburza, nakita ko na yung mukha niya. Sabi ko, this is my young brother na nagkakaroon ng highlight para magkaroon ng mga ganito kahihirap na role.
Oo.
At for me, nung nakita ko po siya, naku, huwag niyo pong bibigyan ng pagkakataon yung mga taga-teatro kasi gagalingan po nila.
Mm. <laughs> Ay, totoo yan. Ang galing-galing niya.
<laughs>
Kahit noon yung 'di ba Rebo, yung teleserye niya na pinapanood niyo, si Cedric, 'di ba? Talagang inaabangan nila talaga at saka ito yung bata na kumbaga whistle bomb ito, 'wag niyong bibigyan ng pagkakataon, puputok ng malakas na malakas
<laughs>
Ayun na.
'to, 'di ba?
<chuckles>
Ikaw yan, eh, ganyan ka din, eh, 'di ba?
<laughs>
Nakakatuwa, nakakatuwa, 'di ba? 'Yun, dati-dati 'pag sinabing sa entablado, hindi muna kayo pang mainstream. Pero yung pagsaludo sa inyo bilang mga anak ng stage, grabe talaga.
Oo.
Totoo naman, eh, ang laki ng bentahe niyo talaga, eh. Ang gagaling ninyo, 'di ba?
<chuckles>
Pero much more ngayon, dahil nasa mainstream na kayo, mahahaba na ang mga roles na ibinibigay sa inyo, 'di ba?
Oo.
Sa totoo lang yan, mm.
Yes, yes po. <chuckles>
Isa kang napakagaling na aktor, napakarami mong project, sabi ni Tita Nene Ulanday, JC Santos, ayan.
Salamat po. <chuckles>
Yung pananaw na kapag may mga parangal daw, nagiging jinx sa mga artista, hindi na totoo ngayon yun, ano Romel at JC?
Ay, parang nawala yun, oo.
Dati gano'n, eh, 'di ba? Dati gano'n, oo.
<laughs>
Pero ngayon hindi na, hindi na.
Na-break na yun.
At saka ang
Actually po, oo, tama. Hindi na po gano'n ngayon.
wala na rin overexposure ngayon, ang labanan ngayon kung sino nakikita na may talentong ibibigay, may ibubuga, yun ang kinukuha. Ganyan sa totoo lang dapat yung art talaga, yung sining ang pinahahalagahan natin.
Tama. Opo.
I'm sure, JC, sa mga panahong ito, Ano pa eh, oo, sanay ka na na nabibigyan ka ng parangal, pero iba pa rin yung kasama mo si Piolo Pascual. Papaano mong ginawa itong Mallari nang hindi kayo nagkakasapawan ni Piolo Pascual, na hindi mo siya masasapawan?
Actually, Tita Cristy, whenever I'm with him sa isang eksena, ibinibigay ko sa kanya lahat. I mean, kahit na hindi nakatutok sa akin yung camera, ibibigay ko sa kanya lahat ng mga kailangan niya, ang emosyon, kailangan niyang gawin at para lang mabigay niya ng maayos yung role niya. At napakasaya ko na nagawa niya ng paraan lahat ng mga ng napakahirap na role niya.
Oo.
<laughs> At magaling po.
Magaling siya, magaling siya.
Magaling po. At saka po yung disiplina niya sa trabaho niya, yung dedication niya, ano yun eh, it's out of this world na first time ko lang pong makita sa isang star na sobrang sikat na, na walang ego at humihingi ng tulong tuwing kailangan niya. I have so much respect with Piolo.
Anak, bagito pa lang si Piolo Pascual, teleserye pa lang ang ginagawa niya. Sobra-sobra siya magtrabaho, walang pahinga. 'Pag inaantok, yung pader ang kanyang unan, nakaganon.
Yes.
Pero hindi mo siya mararamdaman nagrereklamo, kapag take na, akala mo buo ang tulog, napaka-professional.
<laughs> Opo.
Mahal niya ang craft niya, yun ang totoo dun, 'di ba?
Opo. Kaya din sinabi ko na it's an inspiration to us young actors kasi po sana lahat ng mga bata ngayon makatrabaho kung paano magtrabaho si Piolo Pascual para maintindihan nila kung ano ang dedication, passion at commitment.
Oo. Totoo at sana all Piolo Pascual ano?
Yes. <laughs>
<laughs> 'Di ba?
<laughs>
'Yon. JC, paano mo ikukuwento sa anak mo ang mga parangal na ito kapag siya ay nagkakaisip na? Paano mo nakuha itong mga parangal na ito? Paano mo ikukuwento sa anak mo?
I would tell it to her that kapag when you work hard, and magkakaroon ng payment yan. Kapag pinaghirapan mo ang isang bagay, kahit nasa anong field ka, makikita at makikita yan ng mga tao. Pwes posibleng hindi pa ngayon makikita at sa mga susunod na araw, pero in time, bibigyan ka ng chance ni Lord.
Totoo yan, totoong-totoo yan.
Yeah.
Namumuhunan ka, 'di ba?
Yeah.
Namumuhunan ka, pinaghihirapan mo. JC, bago tayo tapos, magpapaalam ka na, congratulations again.
Thank you po.
Pangalawa, gustong magpasalamat sa'yo kami ni Romel at saka ang buong staff ng Cristy Per Minute. Alam namin, ninakawan ka namin ng maraming oras sa iyong bakasyon sa Palawan.
<laughs>
Pero heto ka, binuo mo ang ating komunikasyon.
Okay lang po.
Maraming maraming salamat sa iyo. Thank you and congratulations again. More power, JC Santos.
Salamat din po. Salamat din po sa pag-imbita sa akin today at salamat po na kausap ko kayo, Tita Cristy and Kuya Romel. It's good to be here.